Radyo Natin Nationwide. Nationwide.
Balik tayo sa balitaan, Radyo Natin Nationwide. Muli sa ngalan po ni Partner Angel, kasama ninyo Cheska San Diego Bobadilla. Ilang magsasaka naman na Novo Ecijano ay binigyan ng pagkilala bilang twenty twenty-four Dry Season Top Yielders ng Pro Agri-Seed Corporation. Dalawa sa mga awardees ay farmers mula mismo sa Guimba, kaya naman proud na proud. Pati ang mga taga-radyo natin Guimba kasama natin ngayon mula one oh five point three Radyo Natin Guimba sa Nueva Ecija. Si Army Carranza. Miss Army.
Yes, good morning, Miss Cheska at sa lahat ng ating listeners nationwide. Labinlimang magsasaka sa Nueva Ecija ang binigyan ng pagkilala bilang twenty twenty-four Dry Season Top Yielders ng Palay Harvest kamakailan sa ginanap na awarding ceremony ng Pro Agri Seed Corporation sa Science City of Muñoz. Tumanggap ng Plaque of Excellence, Certificate of Achievement at twenty thousand pesos cash ang mga farmers na nagtanim ng uh, long, Longping varieties na hybrid seeds nitong nakaraang dayatan. Nasa mahigit labindalawa hanggang labing-apat na metriko tonelada ang inani ng mga awardees kada hektarya. Katumbas yan ng uh, dalawang daan at lima hanggang dalawang daan at limampung kaban ng ani at tumitimbang ng uh, limampu't anim hanggang animnapu't dalawang kilo kada kaban. Dalawa sa awardees ay mula sa bayan ng Guimba. Yan si Ginoong Roberto de Guzman ng Barangay Manapsak na umani ng twenty-three point seven four metric tons sa kanyang kulang dalawang ektaryang bukid. Habang si Ginoong Robert Hermoso naman ng Barangay Kasongsong ay umani ng twelve point five metric tons sa nine thousand square meters nitong sinasaka. Ang iba pang magsasakang pinarangalan ay mula sa bayan ng Talavera, Talugtug, Rizal, Llanera, San Jose City, General Natividad at Science City of Muñoz. Pinarangalan din bilang Elite Club Qualifier ang magsasakang si Ginoong Gil Gabuyo Junior ng Barangay Tondod, San Jose City na umani ng nineteen point eight metric tons sa mahigit isang ektarya lamang nitong bukid. Katumbas yan ng two hundred seventy-nine kavans kada ektarya na may average weight pa na fifty-nine kilos kada kaban. Ang Pro Agri-Seed Corporation na dating Longping Incorporated ay national distributor ng hybrid seeds na Longping variety sa bansa. Tinawag nitong magsasakang magaling ang mga farmer top yielders at bukod sa Nueva Ecija, may awardees din ito mula sa iba pang parte ng Luzon, gaya ng Isabela, Cagayan, Bukidnon, Kalinga, Apayao at Oriental Mindoro. Mayroon din sa Surigao del Sur na bahagi naman ng Mindanao. At yan ang balita mula rito sa Radyo Natin Guimba, D W T C one oh five point three F M. Ako si Army Carranza, kasama ninyo sa pagbabalita at sa pagsiservisyo. Sama-sama tayo.
Maraming salamat, Army.
Radyo Natin Nationwide.